Myles Turner alis na sa Indiana Pacers, Lakers at Warriors nag-aabang na. Ngunit bago yan, ito muna ang pag-usapan natin. Ang Golden State Warriors ngayon ay nasa ikalabing isang pwesto sa Western Conference with the record of twenty-two wins at twenty-three losses. Maraming dahilan kung bakit ganito ang sitwasyon nila: injuries, madalas na pagkatalo sa crucial moments ng laro, at ang pagbaba ng performance ni Stephen Curry. Isa sa mga posibleng dahilan ng struggles ni Curry ay ang offense ni Steve Kerr. Halos kabisado na ito ng mga kalaban. Alam na ng lahat na umiikot si Curry sa mga pin downs para malibre. Kung ang average fan ay kabisado na ito, mas lalo na ang mga professional na nag-aaral ng plays sa bawat film session. Isa pang usapin ay ang kawalan ng solid secondary star sa team. Dahil dito, puro kay Curry nakafocus ang depensa ng kalaban. Malapit na rin ang trade deadline. Hindi bumabata si Curry at ang second best player ng Warriors ngayon, si Jonathan Kuminga, ay may injury pa. Bukod pa dito, hindi binigyan si Kuminga ng contract extension, kaya malamang aalis ito bilang free agent sa off-season. Kung titingnan ang mga teams sa Western Conference tulad ng O K C Thunder, Dallas Mavericks, Denver Nuggets, Memphis Grizzlies, Minnesota Timberwolves, Lakers at Rockets, karamihan sa kanila ay may mga players na nasa prime ng kanilang career o papunta pa lamang doon. Sa Warriors, ang mga key players tulad ni Curry at Draymond Green ay nasa late stages na ng kanilang career, habang si Klay Thompson ay umalis na sa team. Kung gusto ng Warriors na manatiling competitive, kailangan gumawa sila ng matalinong hakbang bago sumapit ang February sixth trade deadline. Mahalaga ito para ma-maximize pa nila ang natitirang prime years ni Curry. Ano kaya ang magiging hakbang ng front office? Samantala, usap-usapan din ngayon ang sitwasyon ni Myles Turner ng Indiana Pacers habang papalapit ang trade deadline. Si Turner ay isa sa mga pinakarespetadong big man sa liga dahil sa kanyang depensa at versatility. Bukod sa pagiging mahusay na rim protector, may kakayahan din siyang mag-shoot mula sa labas, bagay na bihira para sa mga traditional centers. Ngunit sa kabila ng kanyang kontribusyon, tila hindi pa rin sigurado ang kanyang future sa Pacers. Matatapos na ang kontrata ni Turner ngayong season at ayon sa mga ulat, humihingi siya ng thirty million dollars per year. Bagamat mahalaga ang kanyang papel sa team, tila hindi handa ang Pacers na mag-invest ng ganitong kalaking halaga sa kanya. Dahil dito, lumalabas na mas mainam para sa Indiana na i-trade si Turner bago ang deadline kaysa hayaan siyang mag-walk away bilang free agent sa off-season nang walang kapalit. Sa loob ng mga nakaraang taon, naging consistent si Turner sa pag-contribute para sa Pacers. Subalit sa kabila ng kanyang solidong laro, tila ang Indiana ay nasa rebuilding stage na rin at mas pinahahalagahan ang kanilang long-term future kaysa sa kasalukuyan. Ang kawalan ng kasunduan sa kontrata ay nagdulot ng haka-hakang posibleng i-trade si Turner para makuha ng Pacers ang mga assets na makatutulong sa kanilang muling pagbuo ng team. Maraming teams ang maaaring maging interesado kay Turner dahil sa kanyang skill set. Siya ay perfect fit para sa mga teams na naghahanap ng defensive anchor na may kakayahang mag-stretch ng floor. Ilan sa mga rumored destinations niya ay ang Los Angeles Lakers na nangangailangan ng big man na makakatulong kay Anthony Davis at ang Dallas Mavericks na maaaring magbigay kay Luka Doncic ng karagdagang suporta sa frontcourt. Pwede rin siyang magkasya sa Golden State Warriors na kilala sa kanilang paggamit ng skilled big men sa kanilang sistema.
Sa kabila nito, walang kasiguraduhan kung saan pupunta si Turner. Ang trade deadline ay palapit ng palapit, kaya asahan na ang mga balita tungkol sa kanya ay mas magiging mainit sa mga susunod na araw. Kung sakaling hindi magkasundo ang Pacers at Turner sa isang extension, magiging kritikal ang mga susunod na hakbang ng Indiana upang masigurong may mapapala sila sa kanyang pag-alis. Sa palagay ninyo, saang team kaya bagay si Myles Turner?